Officially, nasa panahon na tayo ng tag-init. Kasama na natin si Kaobet Badrina ng Pag-asa. Kaobet, ano magiging lagay ng panahon natin ngayon at saan ang pinakamainit na lugar? Kaobet?
Magandang umaga po, Sir Angel. Magandang umaga sa lahat ng mga tagapakinig natin. Sa ngayon po, actually, sir, meron tayong minomonitor na low pressure area sa kasalukuyan. Huli itong namataan, 220 kilometro silangan ng Hinatuan sa Surigao del Sur, dito naman sa may lalawigan ng Surigao del Sur. Ito po ay magdadala ng mga pag-ulan, partikular na po sa mga area ng Kabisayaan, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region. So mag-ingat po yung mga kababayan natin sa mga nabanggit na lugar, lalo na't posible pa rin yung mga flash floods and landslide dulot ng mga pag-ulan na dala nitong low pressure area na ito. Samantala naman dito sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, patuloy na makararanas ng mga isolated o pulo-pulong mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog at asahan din natin, lalo na nga po at natapos na yung panahon na amihan, na magiging mainit na yung ating panahon sa mga susunod na araw. Pinakamataas po na naitala natin kahapon, March 26, sa area ng Dagupan City sa Pangasinan, umabot po na hanggang 46 degrees Celsius. At ngayong araw, March 27, inaasahan natin yung pinakamataas po ay sa Dagupan pa rin na heat index o damang init na abot po na hanggang 47 degrees Celsius.
Aha.
May iba pa pong mga lugar na makararanas ng mahigit 40 degrees Celsius, itong area ng Tuguegarao, Legazpi, Virac, Camarines Sur, tsaka sa may Agusan del Norte.
Wow.
Mag-ingat po sa heat stress na maaaring idulot nitong init na ito. At ito po ang lagay natin panahon mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Obet Badrina. Magandang umaga po.
Maraming salamat, Kaobet.